Sa palagay mo ba kung ginawa kong perpekto ang buhay mo, walang problema, walang sakit, walang hirap, sa tingin mo ba ay hahanapin mo ako o makikilala mo ako? So, hi mga kuya at ate, welcome kayo sa aking page na Pangalawang Pagkakataon. Minsan mga kuya at ate, ang pagsubok sa buhay ay daan para mas mapalapit tayo sa Diyos. Kapag lahat ng bagay ay magaan at maayos, may mga pagkakataong nakakalimot tayo sa Kanya. Pero sa gitna ng sakit, lungkot at kabiguan, doon natin siya tunay na nakikilala. Kaya hindi lahat ng hindi perpekto ay masama. Minsan ito ay paanyaya ng Diyos para lumapit tayo sa Kanya. Hindi kailangan perpekto ang buhay para madama mo ang presensya ng Diyos. Sa gitna ng kahirapan, naroon siya at sa bawat luha, nariyan ang kamay niyang handang umalalay sa atin. Kaya kung nararamdaman mo ang buhay mo ay puno ng pagsubok, huwag mo isipin na iniwanan ka na ng Diyos. Sa halip, isipin mong baka ginamit niya ang mga sitwasyon na yan para mas maramdaman mo ang kanyang pagmamahal at presensya. Dahil kung tutuusin, sa mga panahong wasak na wasak ka, doon siya mas nagpapakita.